Oo, super.
Happy rin kami for you.
Ah!
Hoy, mo doon? Kamusta yung puso mo doon?
Ang saya-saya mo, Kimmer!
Tweet nyo sa aer- aeroplano.
Yeah.
Picture niyo dun sa may ele- elevator.
Ay, yes.
Sa elevator, nakita
Tila hindi nga nakaligtas si Kimmy sa pambubuyo sa kanya ng kanyang Its Showtime family. Sa opening nga ngayong araw ng Its Showtime, naungkatin ang namamagitan kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Nag-umpisa nga ito ng batiin ni Kim Chiu si Ryan Bang sa naging proposal nito sa kanyang girlfriend na si Paula. Dito nga ay agad na nakakuha ng tiyempo si Ogie para naman asarin si Kimmy. Tanong ni Sir Ogie kay Kimmy, happy ka para kay Ryan? Agad naman na sumagot si Kim Chiu at sinabing, oo super. Sabay banat naman ni Sir Ogie na happy kami for you. Dito nga ay agad na nagpasalamat si Kim Chiu sa lahat ng mga pumunta sa naging show nila ni Paulo Avelino sa Birmingham, U K. Matapos nga ang pasasalamat na ito ni Kimmy, ay si Tyang Amy naman ang bumanat kay Kim Chiu. Ani ni Tyang Amy, kamusta ang puso mo doon? Matapos nga ang banat na ito ni Tyang Amy kay Kim Chiu, ay agad na gumawa ng paraan si Kimmy upang mabago ang usapan. Pero hindi pa rin ito natapos dahil si Ryan Bang naman ang nang-asar kay Kim Chiu. Ayon kay Ryan Bang, ang sweet nyo sa eroplano, sabay gatong ni Teddy na lalo na yung picture nyo dun sa may elevator. Dito nga ay tanging ngiti na lamang ang naisagot ni Kim Chiu. Kapansin-pansin din ang tila pamumula ng mukha ng aktres sa pang-aasar sa kanya na ito ng kanyang Showtime family. At sabay segue na basahin na nila ang kanilang mga spills. Kaya naman agad na sumingit si Tyang Amy at sinabing basta ang mahalaga ay masaya si Kimmy. Masaya tayong lahat para sa kanya na siya namang sinang-ayunan ng Its Showtime family. Matapos nga ang pambubuyo na ito ng Its Showtime family kay Kim Chiu, sa kanila ni Paulo Avelino ay agad na nagtrending sa social media ang eksenang ito. Ani ng mga KimPau fans ay pati ang Its Showtime ay may alam sa tunay na estado ng relasyon ng dalawa at tila suportado kung anuman ang magandang nabubuo ngayon sa samahan ng KimPau.